Kabanata 61. Hinigpitan ni Sebastian ang mga kamao niya. Hiniling niyang pwede niyang pagpunit-punitin ang masamang babae sa harap niya. Sige. Ibibigay ko sa iyo ang amulet, pero kailangan mo siyang bitawan. Wala ka sa posisyon para makipagnegosasyon sa akin. Iabot mo agad ang amulet. Naiinip na ang mga taong ito, ani Elena na may makahulugang tono. Kunin mo. Walang magawa si Sebastian kundi kunin ang anting-anting at ihagis kay Elena. Natuwa si Elena nang matanggap ang amulet. Pagkatapos ay naglabas siya ng isang amulet na kamukha nito at dahan-daang pinagdikit ang dalawang amulet na para bang sila ay isa. Kasunod nito, inilabas niya ang Seraphic Tear Pendant. Tumawa sa tagumpay si Elena habang nakatingala sa langit. Sa wakas magkasama na ang dalawang amulet at ang Seraphic Tear Pendant. Akin na ang kayamanan. Hanaha. Ang hindi mabibilang kayamanan ay nakatago sa isang napakahiwagang lugar. May sabi-sabi na sa pamamagitan lamang ng pagkolekta ng dalawang amulet at ang Seraphic Tear Pendant ay mahahanap ito ng isa. Si Sebastian ay dumanas ng matinding paghihirap para makuha ang Seraphic Tear Pendant at kamakailan ay nakuha niya ang isa sa mga amulet. Gayunpaman, sa isang kisap mata, ang lahat ay nahulog sa kamay ng ibang tao. Gayunpaman, ang kasalukuyang inaalala niya ay hindi ang mga kayamanan. Tumingin siya kay Elena at sinabing, ibinigay ko na sa iyo ang gusto mo. Ngayon dapat mo na siyang pakawalan. Isang nakakaakit ng ngiti ang ipinakita ni Elena, sabi nila ang Supreme One ay isang natatanging henyo ng sinauna at modernong panahon, at sa murang edad niya, walang kapantay ang lakas niya. Kung pakakawalan ko ngayon ang hostage, hindi mo ba babawiin agad ang lahat? Ano palang gusto mo? Galit na galit si Sebastian. Hindi niya inaasahan na ganito kahirap ang babaeng ito. Saglit na nag-isip si Elena habang hinahawakan ng daliri ang kanyang labi. Meron akong perpektong solusyon. Kung putulin mo ang mga braso o binti mo, hindi ka magiging banta sa akin. Natural na pakakawalan ko siya. Hindi ba sobra-sobra ang hinihiling mo? Kapag pinutol ko ang braso't binti ko, para na ring hinayaan kong makatay ako. Hindi ako papayag dyan, walang pag-aalinlangang sabi ni Sebastian. Masyadong malupit at hindi mapagkakatiwalaan ang babaeng ito. Kahit gawin niya ang sinabi niya, baka hindi niya pakawalan ang hostage. Kung hindi ka papayag, ibibigay ko ang asawa mo sa mga lalaking ito sa likod ko, pagbabanta ni Elena.
Kung sino man ang manggahas na hawakan ang isang buhok sa ulo niya, sisiguraduhin kong wala silang libingang kapupuntahan. Isang nakakagulat na aura ang sumabog mula sa kanya. Ayaw ko nang pinagbabantaan ako. Sa inyo na ang babaeng ito. Tirahin niyo siya sa harapan niya. Malamig na utos ni Elena sa kanyang mga tauhan. Sa kanyang utos, ang daang malalakas na lalaki sa likod niya ay sumugod kay Lilian na parang mga gutom na lobo. Ang nahihibang na itsura nila ay kahawig ng mga kumakain ng tao. Tumigil kayo! Sigaw ni Sebastian sa galit. Binalot siya ng puot sa sandaling iyon. Nais niyang mapunit ang mga lalaking ito. Gayunpaman, hindi siya kumilos ng padalos-dalos. Total, nasa kamay pa rin nila si Lilian. Kung gagawa siya ng hakbang, hinding-hindi maliligtas si Lilian. Nagtaas ng kamay si Elena para pigilan ang mga lalaki. Nakangiti siyang tumingin kay Sebastian at sinabing, "Anong sabi mo? Sumasang-ayon ka ba sa mga kondisyon ko? Gagawin ko ang sinabi mo, pero dapat mangako kang pakakawalan mo siya," malamig na sabi ni Sebastian. Nakangiting tumango si Elena. Huwag kang mag-alala. Ako, Elena, ay sumusumpa sa reputasyon ng Nova Star Organization na basta't putulin mo ang iyong mga braso o binti, tiyak na pakakawalan ko siya. Maniniwala ako sa iyo sa huling pagkakataon. Kapag hindi ka tumupad sa sinabi mo, hindi kita palalampasan. Pumikit si Sebastian. Hindi niya lubos na mapagkakatiwalaan si Elena, ngunit wala siyang ibang pagpipilian. Dalhian mo na. Makakapaghintay nga ako, pero hindi itong mga lalaking nasa likod ko, panunuya ni Elena. Sinara ni Sebastian ang kanyang mga kamao. Sa sumunod na sandali, umatake siya at sinuntok ang tuhod niya. Umalingawngaw sa buong lugar ang tunog ng mga balang buto. Malinaw itong naririnig ng mga naruroon. Nagnganga ang ngipin ni Sebastian at napaupo sa lupa. Pagkatapos, hinampas niya ang kabilang binti niya, nabali ito ng isa pang malakas na bitek. Matinding sakit ang bumalot sa kanya, at nabalot siya ng malamig na pawis. Gayunpaman, itinikom niya ang kanyang mga ngipin at tiniis ang sakit ng walang sabi-sabi. Pumalakpak si Elena. Isa kang tunay na lalaki. Nagsisimula na akong magkagusto sa'yo. Sabi ni Sebastian nang nagngitngit ang ngipin, nagawa ko na ang gusto mo. Ngayon na ang pagkakataon mong tuparin ang pangako mo at pakawalan siya. Ngumiti ng malapad si Elena. Huwag kang mag-alala. Pakakawalan ko talaga siya, pero hindi muna ngayon. Nagbago ang ekspresyon ni Sebastian. Puno ng galit ang mga mata niya. Paano mo nagawang umatras sa mga sinabi mo? Wala lang ba sa'yo ang mga pangako mo?
Ngumisi si Elena, nangako lang ako na pakakawalan ko siya, pero hindi ko sinabi kung kailan. Matagal nang naghihintay itong mga lalaking nasa likod ko. Hindi ko naman sila pwedeng bigwan, di ba? Sige na. Inyo na ang babaeng ito. Basta huwag niyo lang siyang paglaruan hanggang sa mamatay siya. Kabanata 62. Hindi na makapaghintay ang grupo ng maskuladong lalaki. Sumulong sila sa utos ni Elena, sabik na tumakbo patungo kay Lilian. Ikaw na walang hiyang babae ka, papatayin kita. Sigaw ni Sebastian nang umaalingawngaw ang boses. Nagdulot ito ng pagyanig sa lugar. Hindi lang daan-daang mandirigma ang nasa loob ng lugar kundi marami ring miyembro ng pamilya Andrew. Marami sa kanila ang hindi pa nakarating sa Warrior Realm at agad silang nanginig at dumugo mula sa butas ng katawan nila. Maging ang mga nasa Warrior Realm ay nagdusa, ang kanilang eardrums ay pumutok at ang kanilang mga ulo ay pumuputok. Namutla din si Elena sa gulat. Ano? Ang Divine Realm. Paanong nangyari ito? Namangha siya. Kakaunti pa lang ang nakarating sa Divine Realm, karamihan ay mga kagalang-galang na matatanda na kilala sa mahabang panahon. Ang pinakabata sa kanila ay nasa 50 taong gulang mahigit. Gayunpaman, naabot ni Sebastian ang realm na ito sa edad na 20 taon mahigit, na higit na lumampas sa inasahan niya. Sa isang malakas na sampal sa lupa, binasag ni Sebastian ang sahig sa ilalim niya at itinulak ang sarili patungo kay Lilian. Patayin siya. Ang mga mata ni Elena ay kumikinang sa malamig na liwanag habang siya ay bumunot ng isang maikling espada at sinugod si Sebastian. Kung buo lang ang mga binti ni Sebastian ay tumakas agad siya. Ngunit ngayon, nabali ang kanyang mga binti at ang kanyang kadaliyang kumilos, nakita niya ang isang ginintuang pagkakataon upang maalis siya at alisin ang isang banta sa hinaharap. Samantala, apat na lalaking naka-black suit ang may hawak na malalaking blades at sinugod si Sebastian. Sila ang Four Guardians ng Nova Star Organization, bawat isa sa kanila ay isang Grandmaster level na individual na nagtataglay ng matinding lakas. Bukod pa rito, maraming martial artist mula sa Nova Star Organization ang nakapalibot kay Sebastian mula sa lahat ng panig. Papalapit na ang kanilang kapansin-pansing hangarin sa pagpatay. Hindi nakialam si Andrew, sa halip ay pinili niyang tumakas kasama ang kanyang mga tauhan. Sinama niya si Lilian. Tinangka ni Sebastian na pigilan sila ngunit hindi niya magawa dahil napaliligiran sila ni Elena at ng Four Guardians. Ang kanyang mga putol na binti ay humadlang sa kanya, na naging dahilan upang siya ay hindi makakilos.
Nang mapaatras niya si Sebastian, ngumisi si Elena, "Nangako ako kay Andrew na ibibigay ko sa kanya si Lilian pagkatapos magtagumpay ang plano namin. Pero wag kang mag-alala, mabait si Andrew sa mga babae. Baka paglaruan niya siya, pero hindi niya siya papatayin. Mamatay na kayo." Pinasiklab ng galit ang lakas ng loob ni Sebastian. Si Sebastian ay nawala ng kakayahan at hindi na makatayo dahil sa kanyang belang mga binti, kaya napilitan siyang umatake mula sa kanyang posisyon sa lapag. Ginagamit niya ang kanyang mga palad upang suportahan ang bigat ng kanyang katawan. Kadalasan, ang isang Grandmaster level practitioner ay maaaring mag-externalize ng kanilang enerhiya, ngunit ito ay mawawala kapag umalis sa katawan. Kaya, ang kapangyarihan ay makabuluhang mababawasan. Gayunpaman, ang divine energy mula sa Divine Realm ay higit na mas malakas na natili itong makapangyarihan kahit na na-externalize at napanatili ang halos lahat ng lakas nito sa loob ng 3 yarda na radius. Ang bawat hampas ni Sebastian ay nagpakawala ng marahas na enerhiya. Si Elena at ang kanyang mga kasama ay hindi nang ahas na lumapit, umiikot sa malayo at umaatake mula sa likuran. Wala sa alinmang panig ang makalamang, na nagresulta sa isang deadlock. Gayunpaman, hindi nagmamadali si Elena at ang kanyang mga kasama. Mas pinili nilang i-drag ang laban. Ito ay dahil ang bali ng mga binti ni Sebastian ay nagdulot sa kanya ng matinding sakit sa bawat galaw, na lalong nagpalala sa kanyang mga sugat. Habang tumatagal ang laban, mas disadvantageous ito para sa kanya. Gayunpaman, hindi ito ang pinakamalaking alalahanin ni Sebastian, pinakaalala niya ang kaligtasan ni Lilian. Ngayong kinuha siya ni Andrew, babastusin siya ni Andrew kapag hindi niya siya nailigtas. Lumipas ang 15 minuto, at natagpuan ni Sebastian ang kanyang sariling hindi makalusot. Mas marami pa siyang naipon na sugat dito. Ang mga pinsalang ito ay kadalasang dulot ng sword energy ni Elena, nagpapahiwatig ng kanyang kakilakilabot na lakas kahit na sa mga practitioner sa antas ng Grandmaster. Kasabay ng tulong ng Four Guard Ones, paminsan-minsan ay sinasampal nila si Sebastian. Isang mabangis at walang awa na tingin ang sumilay sa mga mata ni Sebastian. Sa sumunod na segundo, pilit niyang idiniin ang mga palad sa lupa at itinulak ang sarili patungo kay Elena.
Kabanata 63. Ngumisi ng masama si Elena at nanatiling walang pakialam sa harapan ng mga atake ni Sebastian, para bang pamilyar na siya sa mga taktika niya.
Madali siyang nakaiwas at naka-counter-attack gamit ang isang matulin na slash ng kanyang sword energy. Sabay-sabay, sinisingil ng apat na tagapangalaga si Sebastian, pinabagsak ang kanilang mga higanteng espada sa isang pinag-ugnay na welga. Gumulong si Sebastian sa lapag ng may malamig na ngiti sa labi, ibinunyag niya ang mga pilak na karayom sa kanyang kamay at ipinutok ang karayom patungo sa Four Guardians sa isang malakas na hagis. Isa ito sa mga alas niya. Siya ay nagpipigil hanggang ngayon upang mahuli ang mga ito sa bantay at pagsamantalahan ang kapabayaan nila. Mag-ingat kayo! Huli na ang babala ni Elena. Natagpuan ng Four Guardians ang mga sarili nilang walang depensa, nagulat sa hindi inaasahang taktika ni Sebastian huli na nilang nakita ang panganib para makaiwas. Sa sobrang takot, itinaas nila ang kanilang mga espada, sinusubukang harangin ang mga pilak na karayom sa kalagitnaan ng paglipad. Sa kabila ng kanilang mga pagtatangka na palayasin ang marami, ang bawat tagapangalaga ay hindi maiiwasang tamaan ng maraming karayom. Ang mga pilak na karayom ni Sebastian ay may dalawang uri, isa para sa pagpapagaling at isa para sa pagpatay. Sa sandaling ito, ginamit niya ang huli, ang bawat karayom ay nababad sa lason. Kapag natamaan ng lason na ito, ang mga biktima ay mabilis na nababaliw. Wala lang ang mga pilak na karayom nahan, ang panunuya ng Four Guardians habang pansamantalang inalis ng kahanga-hangang pangangatawan nila ang bisa ng lason. Nang walang malay sa mapanlinlang na lason na dumadaloy sa kanilang mga ugat, ang Four Guardians ay sumugod kay Sebastian. Isang malamig na ngiti ang naglaro sa labi ni Sebastian. Ang kanyang nilikha, ang makamandag na pinangalan ng Fury Sprite na naglalagay ng mga karayom, ay sapat na makapangyarihan upang lampasan kahit ang mga depensa ng Divine Realm. Paano ito malalabanan ng mga Grandmaster? Isang malakas na sigaw ang bumasag sa hangin. Isa sa Four Guardians ang humampas ng kanyang espada, ang kanyang mukha ay lumibot sa matinding paghihirap. Dumaan ang talim sa laman ng kanyang pinakamalapit na kasama, naputol ang lalaki sa dalawa bago pa nakakibo ang iba. Ang galit na galit na guardian ay umikot at sumugod sa isa pa. Nagsisigawan din ang dalawa pang guardians. Nabaliw ang tatlo at pinaghahampas ang mga espada nila sa isa't isa. Tumigil kayo! Galit at naguguluhan na sigaw ni Elena. Hindi niya maintindihan ang nangyayari ngunit huli na ang lahat. Dahil sa kanilang siklab ng galit, mabilis na pinutol ng tatlong tagapangalaga ang isa't isa. Lahat sila ay bumagsak sa lupa sa sarili nilang dugo. Ang eksena sa harap niya ay hindi maintindihan. Natigilan si Elena, nakatitig sa gulat. Ang dating kakilakilabot na Four Guardians ay namatay, mga biktima ng mabilis at brutal na pagkamatay na hindi niya akalain.
Ang mga karayom! Nalason sila! Sa wakas ay natauhan na si Elena. Sinamaan niya ng tingin si Sebastian, parehong gulat at galit. "Huli ka na! Ngayon mamatay ka na!" Sinampal ni Sebastian ang lupa gamit ng palad niya at sinugod si Elena habang nagbato ng isa pang dakok ng pilak na karayom. Dahil nasaksihan ni Elena ang nakamamatay na epekto ng mga karayom, umiwas si Elena sa takot at tinalikuran sila gamit ang kanyang espada. Kahit na siya ay malakas, ang kanyang maikling talim ay halos hindi nakasabay sa barrage. Nakita ni Sebastian ang kanyang pagkakataon. Isinara niya ang distansya at nagpakawala ng nakakatakot na sabog ng enerhiya mula sa kanyang mga palad. Ang mabangis na hangin ay nagbanta na sirain ang lahat sa paligid nila. Namutla si Elena, hindi makaiwas sa oras, ibinuhos niya ang kanyang lakas sa kanyang espada at bumagsak pabalik. Isang napakalaking pagsabog ang napunit sa hangin. Natagpuan ni Elena ang sarili niyang lumilipad sa ere at napasuka siya ng dugo. Bumaha ang gulat at sakit sa mga mata niya. "Saluhin mo ito!" Umalingawngaw ang desperadong sigaw ni Elena. Inihagis niya ang Seraphic Tear Pendant sa isang haligi sa likod ni Sebastian. Sisingilin ang kanyang enerhiya, ang pendant ay mababasag sa impact. Hinabol ni Sebastian ang pendant at iniwan ang paghahabol niya bago ito bumagsak sa haligi. Kinuha ni Elena ang sandaling ito at naglaho sa underground palace sa isang iglap. Napilitan si Sebastian na gumapang sa mga kamay niya dahil sa mga baling binti niya na sobrang nagpabagal sa kanya. Sa oras na nakabalik siya sa hall, wala na si Elena. Nawala siya ng parang bula.